Aries, kung maglalaro ay laging maging relax ang isipan lalo na pag may panalo ng nagagawa, at nang lalong maging relax at nang mas makaipon ng perang masaya. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas diyes singko ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Taurus, kung maglalaro ay laging maging relax ang isipan lalo na pag may panalo ng nagagawa, at nang lalong maging relax at nang mas makaipon ng perang masaya. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas otso kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay orange dahil magagawa kang mabigyan ng pagkatalo. Gemini, kung maglalaro ay laging maging relax ang isipan lalo na pag may panalo ng nagagawa, at nang lalong maging relax at nang mas makaipon ng perang masaya. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas dos kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na tatlumpu't siyam na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo, at sa player na laging masungit. Cancer, kung maglalaro ay laging maging relax ang isipan lalo na pag may panalo ng nagagawa, at nang lalong maging relax at nang mas makaipon ng perang masaya. Cancer, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Ngayong araw ang maganda ay magsuot ka ng damit na may kulay red dahil magagawang mapahaba ang oras mong buenas. Leo, kung maglalaro ay laging maging relax ang isipan. Lalo na pag may panalo ng nagagawa, at nang lalong maging relax at nang mas makaipon ng perang masaya. Leo, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas diyes singkwenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't walong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow, at sa player mahilig magbiro ng kaberdehan dahil kukuhanan ka ng oras mong swerte. Virgo, kung maglalaro ay laging maging relax ang isipan lalo na pag may panalo ng nagagawa, at nang lalong maging relax at nang mas makaipon ng perang masaya. Virgo, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete singko ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro singkwenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't walo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't pitong minutong negatibo. Kulay blue ang iyong iiwasan dahil siya ang magbibigay sa iyo ng kamalasan para matatalo.
Libra, kung maglalaro ay laging maging relax ang isipan.
Lalo na pag may panalo ng nagagawa, at nang lalong maging
Relax at nang mas makaipon ng perang masaya. Libra, sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe ng umaga may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't Minutong negatibo. Pink ang iyong iiwasang kulay dahil pagkatalo ang kayang maibibigay sa iyo, at manlalaro na malakas magsalita. Scorpio, kung maglalaro ay laging maging relax ang
isipan lalo na pag may panalo ng nagagawa, at ng lalong
maging relax at nang mas makaipon ng perang masaya. Scorpio sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay orange dahil magbibigay siya ng kamalasan para ikaw ay matatalo, at sa player na malalaki ang ipin. Sagittarius, kung maglalaro ay laging maging relax ang isipan lalo na pag may panalo ng nagagawa, at nang
lalong maging relax at nang mas makaipon ng perang masaya. Sagittarius sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't walo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay blue, at mabibigyan ka niya ng paghaba ng oras na swerte para makapanalo.
Capricorn, kung maglalaro ay laging maging relax ang isipan lalo na pag may panalo ng nagagawa, at nang lalong maging relax at nang mas makaipon ng perang masaya. Capricorn sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't pitong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow, at sa player na mahilig gumawa ng mga salitang malaswa dadalan kanila ng mga kamalasan para ikaw ay matatalo.
Aquarius, kung maglalaro ay laging maging relax ang isipan lalo na pag may panalo ng nagagawa, at ng lalong maging relax at nang mas makaipon ng perang masaya. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa alas tres hanggang alas singko kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't pitong minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay pink, para maging maayos ang diskarte pag ikaw ay nananalo. Pisces, kung maglalaro ay laging maging relax ang isipan lalo na pag may panalo ng nagagawa, at ng lalong
Maging relax at nang mas makaipon ng perang masaya. Pisces, sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas diyes kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kuwarenta y singko ng hapon may ikakatalo na apatnapu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Dapat at laging masinop ka sa iyong panalo, huwag magbabalato para makaiwas ka makuhanan ng oras na swerte, at kulay asul ang iiwasan.